Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, mga armored fighting vehicles ng AFP upgraded na, habang ang Philippine Navy Naval Task Force nagsagawa ng live firing. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Ang Philippine Ministry of Defense ay kasalukuyang nagpapatupad ng Light Armor System Upgrade, kasama sa programang ito ang pagsasaayos at pag-upgrade ng mga nakabaluti na sasakyang Amerikano na ginamit noong digmaang Vietnam. Isa sa pinakamahalagang kumpanya sa industriya ng depensa ng India ay ang Larsen at Toubro Limited, ang pangunahing contractors para sa programang ito. Binigay ng contractor ang Cadillac Gauge V150 Commando at V300 Armored Vehicle Fleet sa pamamagitan ng epektibong pagkumpleto ng pangangailangan. Kasunod ng pagkumpleto ng pag-upgrade, ang mga bahagi ng mga sasakyan na ito ay napabuti. Kasama sa mga improvements nito ang powertrain, ang mga control system, drive shaft, gulong, electrical system, suspension, preno, at ang fuel system. Ang Cadillac Gauge V150 Commando ay isang amphibious armored vehicle na unang ginawa para magamit ng United States Military Police Corps noong Vietnam War. 185 commando vehicles ang nasa serbisyo ng Philippine Armed Forces ngayon, isang pamilya ng mga American Light Armored Vehicle na kilala bilang Cadillac Gauge LAV 300, na dating tinutukoy bilang V300, ay available sa maraming iba't ibang bersyon. Ang Philippine Marine Corps ay binigyan ng mga updated na bersyon ng ilang piraso ng kagamitang ito. Ang LAV 300 ay nag-aalok ng espasyo para sa hanggang 9 na mga sakay at ang mga tripulante nito na tatlo. Ang Larsen at Toubro Limited ay nakapagbigay na ng mga katulad na serbisyo sa AFP. Nagawa na nila ito sa ikatlong yugto ng dating AFP Modernization Program. Natapos din ng L&T ang pag-upgrade ng LARSU para sa Philippine Marines, na kinasasangkutan ng pag-upgrade ng ilan sa mga V150 Commando 4x4 Armored Vehicle sa serbisyo.
Habang matagumpay na nagsagawa ng Joint Third Quarter Naval Gun Test Firing and Capability Demo ang mga sasakyang pandagat ng Philippine Navy sa ilalim ng Naval Task Force 61 ng Naval Forces Western Mindanao sa paligid ng 5 nautical miles timog silangan ng Dasalan Island, Basilan noong ika-23 ng Setyembre, 2023. Ang joint exercise ay isinagawa ng iba't ibang floating assets na binubuo ng BRP General Mariano Alvarez, BRP Nestor Acero, BRP Domingo de Luna, BRP Florencio Inigo at 1st Boat Attack Divisions. Dagdag pa, kasama sa demonstrasyon ang mga live gunnery exercises, swarming tactics at coordinated maneuvers. Lahat ay naglalayong suriin ang pagganap ng naval weaponry at ang pangkalahatang kakayahan sa pagpapatakbo ng mga kalahok na sasakyang pandagat. Ang naval exercise ay naglalayong suriin at tiyakin ang operability, accuracy at epektibong operasyon ng lahat ng naval combat system, kabilang ang mga kasanayan ng gun crew at fire control operator sakay ng Philippine Navy vessels. Sa susunod ko pang video pag-uusapan pa natin ang iba pang tungkol at balita sa ating hukbong sandatahan ng Pilipinas. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.